So ito, umpisahan na natin mga kababayan, yung ating unang topic patungkol dito sa nangyari sa Cebu na maala Yolanda. Mm-mm. <clears throat> So, ito na mga kababayan, ang katotohanan. Mismo mga kababayan na ang gobernadora ng Cebu na si Pam Baricuatro, no? Si Pam Baricuatro na mismo nagsabi, failure ng last administration ang nangyaring malawakang baha na first time in Cebu history nangyari. Failure, sa madaling salita, bagsak, kamalian, kasalanan, palpak ng administrasyong Duterte. Ngayon mga taga Cebu na D D S, hmm? D D S pa rin ba kayo? <clears throat> Sige na, ha, mga D D S, paki-comment dyan na mga taga Cebu na D D S, hinahamon ko kayong lahat. Ngayon ninyong sabihin na magaling si Digong at mga D D S nga kayo. Kita ninyo, sinampal na kayo ng katotohanan. Hinampas na kayo ng baha. Nilunok na kayo. Tinabunan na kayo ng tubig. Putik, tubig. Ha? Troso ang sumalubong sa mga kabahayan ninyo. Duterte pa rin ba kayo? <clears throat> Hindi pa rin ba kayo natatauhan? Mismo ang gobernador ninyo ang nagsabi. Failure. Ha? twenty-nine billion. Saan napunta? Sa administrasyong Duterte nag-umpisa. Failure. Pagnanakaw ng flood control, pagbulsa ng D P W H project, binaha kayo. Putik, tubig, troso. Ha? P T T. Putik, tubig, troso. Ang bumangga at lumamon sa mga pamamahay ninyo. Yeah? Utang na loob. Diba? Credit inside sa English. Bulag pa rin ba kayo? Eto na, mga kababayan. Pakinggan po natin. Mismo ang gobernadora ng Cebu na si Pam Baricuatro nagsabi. Ha? twenty nineteen nagsimula, Cebu Governor Baricuatro believes past administration liable or liable for flood control anomalies. Kita ninyo yan? Ngayon, ito masasabi ito ni Governor Pam Baricuatro. Putang ina mo, Digong. Yan talaga ang masasabi niya. Ha? Ewan ko lang kung hindi pa kinatatauhan, mismo na yung gobernador <laughs> ninyo ang nagsabi. Ha, ito, ito. Mga kababayan, ito po. Ha?
Who is responsible?
Ah, ito ha.
Do you believe that it was the past administration who is responsible?
Definitely, Karen. Because I'm just here in just an over hundred days.
Mm, mm, mm.
And, and, and by the time I got here, um, that's, that's when the, the, the flood control, the president announced it during his SONA. Remember, that was around July when he was the one who, uh, talked about the flood control projects.
Mm, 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 mm.
Di ba?
So has it been many years that the past administration, I, I mean, or that the province has been receiving flood control funding?
So, uh, I suppose,
Ilang taon na po? I- ilang, may, alam niyo po ba ilang taon na? Panahon pa po ba ni Duterte? Ganun po ba hanggang ngayon?
um, I think twenty nineteen. twenty nineteen.
Mm.
twenty nineteen.
Ayan na.
Ah, yeah, twenty nineteen, yes.
So, I mean, nung twenty sixteen, uh, it was also your predecessor, Governor Gwen Garcia, who was sitting in that chair.
Mm.
Uh, were there flood control projects being built in Cebu then?
Um, well, I, it's not for me to say, but what I can tell you is twenty nineteen nagsimula
Di ba?
Okay, all right.
Oh,
ang flood control.
Ang, uh,
kita ninyo mga kababayan, ha? Tinanong ni Karen Davila si Governor Pam, ito ba ay sa administrasyon ni Governor Gwen Garcia? Itong bilyon-bilyon na mga flood control na nawawala or di kaya tinayo pero substandard. Ang sabi ni Governor, hindi ko masasabi. Basta ang masasabi ko lang, twenty nineteen. Ngayon, magbalik tanaw tayo mga kababayan. Sino po ba ang presidente ng twenty nineteen? Ha? Sino po ba ang D P W H secretary ng twenty nineteen? Yeah? Si Marcos ba? Ha? Si Vince Dizon ba? twenty nineteen mismo inamin, sinabi ng mismo, ha, mga kababayan, gobernadora ng Cebu. Tandaan ninyo, D D S yan. Pero aminado siya. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, no, wala namang masama kung anong kulay mo. Yeah? Walang masama kung D D S ka, loyalista ka, or pinklawan ka. Ang masama doon yung pagtakpan mo yung mali. No? In fairness kay Governor Pam, hindi niya pinagtatakpan si Digong. Inamin niya mismo twenty nineteen, failure of late administration or last administration. Walang masama umamin. Ha? Walang masama umamin na may mali. Ha? Eh alangan naman sisihin mo si Marcos. Tignan ninyo.
State of National Calamity, diniklara ni Marcos, one point three trillion ang ibagsak na pondo para sa Cebu, one point three trillion. Para sa tao na apektado ng baha at sa lugar sa Cebu na naapektuhan, naapektuhan ng baha. Ha? Pero mga kababayan, nasaan po yung twenty-six o twenty-nine billion na para sa flood control na yan? Sino ba ang dapat sisihin? Kaya yung mga taga Cebu dyan na nagpo-post-post na sinisisi si Marcos, ha? Na ninanakaw daw ang pondo. Gobernador na ninyo mismo nagsabi twenty nineteen. Hindi si Marcos ang may kasalanan yan. Ah, ayan, Marcos pa rin kayo ng Marcos, mga putang ina ninyo. Yeah? Pasensya na, namumura ko kayo ha. Puro kasi kay Marcos. Ah? Porket ang baha ay nangyari sa administrasyon ni Marcos ay si Marcos na ang kasalanan. Pero mismo ang gobernador ninyo nagsabi twenty nineteen ang pondo ng putang inang flood control dyan. Ah? Anong nangyari? twenty nineteen pa yan. Sino ba ang presidente niyan? Si Marcos pa rin? Tang ina nyo. Palibhasa kasi mga D D S kayo. 'Di ba? Kita niyo yan? Ito ha, hindi ko minumura yung lahat ng taga Cebu, yung mga D D S lang. Na binaha sila, nakikita ko si napakadami, ang daming mga influencer sa Cebu. Lalo na yung mga sikat na influencer dyan, yung Amorin ba yon? Yung magkapatid na, anong pangalan nun? Yung magkapatid, yung magkuya, yung Jasper, ano ba yon? Ah, yeah, tapos meron pa mga, mga kasama nila, Snake Princess. Ah, sinisisi nila si Marcos, sinisisi nila Marcos administration. Putang ina nyo, nag-influencer kaya ang bububo ninyo. Di ba? Sinisisi yung mga influencer kadalasan sa Cebu, ang sinisisi si Marcos. Na binaha sila. Eh bakit hindi kayo nagre-research? twenty nineteen pa yung project ng flood control dyan. Yeah? Tignan ninyo ha, gobernador na mismo ninyo dyan sa Cebu City ang nagsabi.
A- ano po ba, twenty nineteen nagsimula ang alleged corruption?
Mm.
Ganun po ba sa flood control?
<laughs> I suppose.
All right. Okay. Now, I- I'll move on, I think.
Diba?
Uh, any announcements, Governor? I think this is a good time for if you want to call on to the government, the private sector, ibahagi nyo na po lahat ng pangangailangan po ninyo ngayon, ma'am.
Mm.
Yes, I have already relayed to the national government um, a- anong kailangan namin dito sa Cebu. And I, I want to appeal also to the public na if um, there are any donations for Cebu, right now we are open for it. And uh, most especially, I want to tell the Cebuanos that do not lose hope.
Mm.
As you know, the meaning of hope.
Oh, di ba? Gobernadora na ni- mismo nagsabi, do not lose hope. Eh di yung mga D D S, bahala kayo sa buhay ninyo. Mabulok kayo dyan, mga muy putik kayo. Tang ina nyo. Di ba? Bangag yung presidente. Doon kayo manghingi. Kay Dido, kay Digong. Yeah? Bakit kayo manghihingi sa amin? Bakit kayo manghihingi sa presidente namin na bangag? Di ba? Mm. Yan ibabalik namin sa inyo. Oh, mga D D S sa Cebu. Mm. Doon kay kay Sara manghingi. Di ba mga D D S kayo? Oh. Di ba? Si Digong ang hari ninyo dyan? Si Digong ang idol ninyo? Oh. Putang ina nyo. Di ba? Wala akong pakialam kahit mag-trending at mag-viral ako. Oh, isa lang masasabi ko. Di ba bangag ang presidente namin? Mm. Di ba adik ang presidente namin? Di ba magnanakaw ang presidente namin? Oh, doon kayo kay Digong manghingi kasi kasalanan ni Digong yung putang ina niya. twenty nineteen na project, twenty-six billion saan napunta? Ah, kung hindi niya binutas yung bundok, kinuha yung mga bato na dolomite at nilagay dyan sa Maynila, sa may Manila Bay, hindi sana kayo magdurusa dyan na lumalalim yung lupa niyo dyan, yung bundok ninyo, hindi sana makakalbo. Di ba? Tignan ninyo yung gobernador ninyo. Napakabait. Ha? Napakabait ng gobernador ninyo, Bilo. Ah? Ang galing ng gobernador ninyo, napakabait. Alam niya. Tignan niyo mismo yung gobernador ninyo, D D S yan eh. Pero inamin niya. O, asan na yung vice president ninyo? Asan yung vice president ninyo? Di ba hindi yun adik? Putang ina niya. Di ba hindi siya bangag? O, asaan siya? Ah, nasaan yung vice president ninyo? Di ba? Nasaan yung vice president ninyo? Di ba hindi siya adik? Hindi siya bangag? Ah, oh. Hinahanap ko. Oh, ngayon, gusto niyo makita kung nasaan yung vice president ninyo? Ha? Gusto niyo makita kung nasaan yung vice president ninyo na magaling? Ha? Doon kayo kay Sara manghingi. Doon kayo kay Digong. Oh, gusto niyo makita kung nasaan yung vice president ninyo? Ayan oh. Ayan, yung vice president ninyo, nagbakasyon. Ayan yung vice president ninyo, hingian ninyo ng tulong, di ba? Ayan, di ba Duterte yan? Eh, di ba D D S kayo? Hmm. Ayan, hingian nyo ng tulong yung vice president ninyo, enjoy. Enjoy sa bakasyon. Thank you for visiting Doña. Ah, Doña Chuling Island Resort, Cagbalete, Mauban, Quezon. Ah, ayan. Ayan yung vice president ninyo.
Ayun, nagbakasyon sa Quezon Province. Nandoon sa Dunya Chuling. Mm. Kita ninyo? Ayan, yung vice president ninyo. Kumusta ang Cebu? Nilunop kayo. Mm. Tinambakan kayo ng putik, tubig at troso. Yung vice president ninyo, nagbakasyon sa Quezon Province. Ayan, kita nyo yan? O, five hours ago. Ayan ang magaling ninyong vice president. Di ba D D S kayo? Huwag kayong manghingi kay Marcos. Mm, mga utang na loob, mga putang ina nyo. Yeah? Pasensya na, mura ko kayo ha. Namura ko kayo dahil sa kabubuhan ninyo. Hindi ko kayo minumura dahil apektado kayo sa baha. Mm-mm. Pinagdasal ko pa kayo na sana maligtas kayo. Unang-una, hindi naman, hindi ko pinagdasal ang tao, pinagdasal ko yung mga hayop. Yeah? Yung mga pusa at aso doon, yung mga biik, yeah? Yung mga kambing, kalabaw, baka. Yun ang concern ako. Pero sa tao, wala akong pake. Yeah? At sana mabuhay pa kayo dyan. Di ba? Doon kayo kay Digong manghingi. Kasi di ba bangag ang presidente natin? Di ba adik? Weak leader? Mm. Doon kayo manghingi. Putang ina nyo. Oh. Kita ninyo yung vice president ninyo? Nandun sa Mauban, Quezon Province, nagbakasyon. Yeah? Samantalang kayo, putik ang nililigo ninyo. Kita ninyo? Ako, hindi ako naaawa sa mga tao doon na nabahaan. Eh. Naaawa ako sa mga hayop, eh. Aso, pusa, eh. Kalabaw, kambing, kabayo, baka, biik. Yeah? Sa tao, wala. Aawa ka niyan. Di ba? Magaling na presidente si Digong. Duterte pamor. Yeah? Oh.
You know, hold on, pain's end. No, uh, let's not lose hope.
Mm. Mm.
Everything happens for a reason, and you never know what tomorrow may bring.
Mm.
All right, matan- ma- matanong ko lang po, ma'am, for donations, does the province prefer cash?
Thank you so much.
Mm.
Or if people donate in kind, what do the evacuees, what does the province need?
Kita ninyo? Kita ninyo? Dapat tularan ninyo yung gobernador ninyo eh. Yung gobernador ninyo, hindi niya pinagtakpan. Hindi niya pinagtakpan kung ano ang mali ng nakaraang administrasyon. Inamin niya. twenty nineteen. twenty nineteen. Nasaan napunta? Bilyon-bilyong pondo sa flood control. Diba? Kita ninyo? Dapat gayahin ninyo yung gobernador ninyo. Hindi yung puro kayo panisi. Diba?
Pasalamat kay kay Marcos, one trillion ang ibinilaan sa inyo. Pero sasabihin nyo pa rin, adik bangag. Yeah? O, ito, pakinggan ninyo ito.
Ito ang bundok ng Cebu noon.
Mm.
Ngayon, ito na siya.
Mm.
Worst flash flood in Cebu history. Yan ang sabi mismo ng governor ng Cebu. Sa mga nagkalat na larawan, parang nasa disaster movie ang probinsya.
Mm.
Patong-patong ang mga inanod na sasakyan. Pati sawa, nagsilabasan dahil sa baha. sixty-six ang patay, twenty-six ang nawawala at mahigit sa seven hundred six thousand na tao ang apektado. Pero teka, bagyo lang ba talaga ang dahilan o kagagawan din to ng mga tao?
Mm.
Ito ang mga itinuturong dahilan ngayon kung bakit nangyari ang pinakamalalang pagbaha sa kasaysayan ng Cebu.
Ayan, dolomite pa.
Una, andyan daw ang overdevelopment sa bundok, the Monterrazas The Rise issue. Noong twenty twenty-three, nag-viral ang post ni Attorney Jesus Falcis tungkol sa Monterrazas The Rise, isang condo project sa mountainside ng Cebu.
Mm. Mm. Ayan. Ah.
Ang kanyang post ay directed
Ayan, Slater Young. Mm. Sa mga hindi po nakakaalam, si Slater Young po ay ang panalo po, ang nanalo noon sa P B B. No, sa P B B si Slater Young, kababayan ko yan. Zamboanga del Norte. Siya po ang nagde-develop ng bundok na gagawin niyang bahay. Oh. Sino nag-aprobahan, nag-aproba niyan? Past administration. Kita ninyo? Saan napunta yung mga kinutkot nilang lupa? Nasa mga dolomite. Hmm. Kita ninyo?
mismo kay Slater Young, engineer at developer ng nasabing proyekto.
Mm.
May tatlong tanong si Attorney Falcis kay Slater. Una, ilang hectares ng mga puno ang pinuputol para maipatayo ang mga condos? Pangalawa, kaya daw bang pantayan ng concrete at irrigation system ang kakayahan ng mga ugat ng mga puno na sumipsip ng ulan?
Mm.
Ang pangatlong tanong niya, may environmental impact assessment ba silang maipakita?
Mm.
Marami na kasing residente ang nagrereklamo na bago daw itinayo ang Monterrazas, hindi pa sila binabaha noon. Pero pagkatapos nito, biglang nagkaroon na ng flash flood sa Guadalupe Heights. Ang dating matabang bundok, naging sementadong slide ng tubig daw.
<clears throat>
Reason number two, andyan ang quarrying at dolomite mining. Kung iisipin mo, ang kabundukan ng Cebu ay mayaman sa
Ayan, dito na tayo. Oh, itabi natin yung kay Slater Young. Simula nung itinayo at dinivelop ni, dinivelop ni Slater Young yung pabahay, binaha na daw sila. Ha? Nandyan pa ang Dolomite Quarry Mining. Mm. Speaking of Dolomite, kaninong proyekto po ba ang Dolomite? Galing sa Cebu, nilagay sa mga beaches ng Pilipinas. Isa na dyan ang Manila Bay. Kita ninyo? Ha? thirty-two million halaga ng Dolomite Beach sa Manila Bay. Ha? Gumanda ba ang Manila Bay? Hindi po. Ha? Hindi po gumanda. Mas lalo pong pumangit. Mm. Ngayon, mm, sabi ng mga D D S sa Manila, Saan ka nakakita? Manila bilang may ganyan. Mm. So anong nangyari doon sa kinutkutan na bundok? Yan. Yan ang number one problem ngayon. Gumanda ang Manila Bay. Yes, aminado tayo. Ha? Pero yung basura doon din, nag-ipon lahat. Mm. Gumanda nga kahit papano. Yung kinuhaan ng dolomite, lumalim. Noong umulan ng malakas ilang taong nakalipas, naipon ang tubig. Noong nabutas ang binutas, nabuhagay, napunta sa taong bayan ng Cebu. Binaha sila ngayon. Kung naalala ninyo, ah, yung nangyari sa Iligan City, nawasak ang bundok dahil din sa ganyan may mina-mina. Bumigay ang bundok na puro putik. Butas. Dumadagundong papunta sa baba. Ubos lahat. Yung mga village, mga subdivision, nagmistulang ghost town. Diba? Ano nangyari? Sino ang sisihin nyo ngayon? Si Marcos or si Duterte? At si Gwen Garcia? Sino ang nagpauso niyang dolomite-dolomite na yan? Ah. Sino ang nagpauso ng putang inang proyekto na yan? Gumanda nga ang Manila Bay. Oh, namatay naman ang taga Cebu. Kita nyo yan? Ayan, D D S. Duterte pa rin. Duterte. Duterte. Sige, Dutertehin mong mukha mo. Mamatay na kayo, Duterte pa rin kayo. Yeah?
granite at dolomite. Pero ngayon, para na itong keso na puro butas dahil sa quarrying.
Ah.
Ayon sa kudaw dot org, may labing isang malalaking kumpanya rito, gaya ng Apo Cement, Republic Cement, Taheyo, Eagle Cement at Dolomite Mining Corp.
Mm. Kita nyo?
Ginagamit ang dolomite sa construction at steel. Maliban dyan, sa Cebu din kinuha ang dolomite na ginamit sa infamous Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayon sa mga eksperto, ang kapalit daw nito ay pagkasira ng kabundukan sa Cebu.
Mm.
Makikita sa post ni Clifford Chong ang drone shot ng larawan ng bundok sa Cebu na lagas na lagas na.
Ayan.
Ang caption niya, Atlas Mining o Carmen Copper Corporation in Toledo, Cebu.
Ah. <coughs>
Sabi pa ng kilusan ng mga magsasaka, I quote, ang baha sa Cebu ay hindi lang gawa ng bagyo, gawa rin ng tao. Reason number three, ineffective and questionable flood control projects.
Ayan.
Nako, dito na naman tayo sa flood control na to. Hindi na matapos-tapos. Ito ang pinakamasakit.
Mm.
May baha kahit bilyones na ang ginastos para labanan ang pagbaha. Ayon sa K M P, May mahigit na twenty-five point five billion pesos na flood control budget para sa Cebu mula noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five.
Mm.
Sa sixth District pa lang, which is sa Lapu-Lapu, Mandaue, Consolacion at Cordova, may seven point three billion pesos na na proyekto ang flood control.
Mm. <coughs> Mm.
At sa Cebu City mismo, three point eight billion pesos ang nagastos nila sa tatlong taon. Pero ang tanong, nasaan ang resulta ng bilyong-bilyong pisong flood control projects na ito?
Ayan. Mm.
Reason number four, nature's payback plus climate change. Siyempre, hindi rin natin maaalis ang epekto ng climate change.
Ayan. Diba? Ayan yung sinasabi. Ah, nature payback and climate change. Ayan na. Sige, mabuhay kayong marangya. Maganda yung tirahan ninyo, di ba? Nasa bundok kayo. Mountain view. Kalbo ang bundok. Noong bumalik na ang kalikasan, billion-billion, twenty-six billion ang pondo. Kanino napunta? Kay Marcos? Si Marcos ba ang local government dyan? Kung twenty twenty-two to twenty twenty-five, baka naman. Kung twenty nineteen to twenty twenty-two, baka naman. Sino po ba? Yan ang sinasabi natin. Nature payback and global warming. Ayan na.
Sabi ng PAGASA, ang ulan ni Tino ay katumbas ng isang buwan at kalahati ng ulan sa isang araw lang. Kung sira na ang watershed at barado pa ang drainage, matik yan. Instant swimming pool ang buong lungsod. So yun na nga mga kamagkano, ang baha ay hindi lang problema ng ulan. Problema din yan ng taong walang
Diba? Ma'am Ilocana D I in Poland, big love shoutout ma'am at maraming salamat po. Kita ninyo, isa lang masasabi ko, hindi po ulan ang gumagawa ng problema. Tao po ang gumagawa ng problema. Hindi po ang problema gumagawa ng ulan. Inulan kayo, ayon sa PAGASA. Ang lakas ng ulan ni Bagyong Tino. Isang araw, isang buwan ang dami. 'Di ba? Anong nangyari? Sa butas ng bundok, sa sira na bundok. Pag umulan sa bundok, bumababa sa syudad. Sabi ko nga sa inyo eh, mga kababayan, sino po bang administrasyon ang nagpa-okay at pumayag niyan? Mga kababayan, ha?
pakialam.
Uh, but what I can
Sinong administrasyon ang pumayag na gawin yan, mga kababayan? Anong sabi ni Gina Lopez, dating D E N R secretary, kinalaban ni Digong?
Inaprubahan ni Digong ang minahan. Inaprubahan ni Digong na makalbo ang kalikasan. Sino ang magdudusa at sasalo lahat pagdating ng panahon? Si Digong ba? Di ba ang tao or ang mamamayan? Nangyari nga. Hindi makakalimutan ang sinabi ni Gina Lopez na isa sa bukod tanging nakikipaglaban, no, sa D E N R na itigil ang minahan. Oh, putang ina, nagkakatotoo nga. Wala pang dalawang dekada. Isang dekada mahigit pa lang. Bago pa lang bumaba si Digong. Binaha na nga. Kita ninyo, mga kababayan? Ngayon, ang tanong, D D S ka pa rin ba? Sa nangyaring bagyo, baha sa Cebu, D D S ka pa rin ba? <laughs> Yun lang. Ha? Yun lang, wala nang puno. Ya, wala nang mga humaharang. Bakit? Ginawa ng minahan, ginawang concrete, ginagawang bahay, ginagawang beach, ginagawang simento. Mm. Sinong nakikinabang? Gobyerno. After all, all of the sudden, taong bayan pa rin nagsasuffer. Tapos sisigaw ka, do ne ne, do ne ne, tang ina mo. Diba? Mm. So yun na nga. Safe si Digong. Masarap ang buhay. Diba? Safe. Nakakulong. Safe. Nagbabayad ng abogado, one hundred fifty million a month. Kayo. Nasa laya nga kayo, nauna pa kayo sa kanya. Diba? Yun yung katotohanan. Mm, speaking, mga kababayan of Digong, diba? Kadalasan natin maririnig sa mga D D S, baluarte ni Digong ang Davao. Hmm. Speaking of Davao, Davao Region.